Yo, what's up? It's your boy Nimbus nga pala at muling nagbabalik para sa reaction video. At ayun mga kapatid, mga kamonay, meron tayong nabalitaan na si Francesca ay nagbigay ng mensahe sa kanyang mga kapatid sa amang si Francis M. So eto mga kapatid, mga kamonay, samahan niyo ako at di na natin papatagalin ng mga mensaheng ito. So, intro! Okay mga kapatid, mga kamonay, let's go. Tingnan na natin.
Anak ni Francis Magalona, may mensahe sa kanyang mga kapatid. Siya rin ay sigurado ng sasabak sa showbiz.
Ayun naman pala mga kapatid, kasado na pala, no, na siya ay sasabak sa showbiz, no, si Francesca. Ayan, talagang susundan niya na ang yapak ng kanyang ama.
Narito ang detalye.
Ayun pala mga kapatid, mga kamonay, syempre, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa Sikat Trends para sa mga updates, eh, mag-subscribe na kayo dyan mga kapatid, mga kamonay.
Isang touching moment ang napanood ng mga taga-subaybay ni Julius Babao sa kanyang exclusive interview kay Francesca. Medyo mahiyain ang bunso ni Kiko dahil pansin ng mga netizens, medyo mahina ito magsalita.
Aha.
Ganun pa man, naipahayag niya naman ang kanyang damdamin ng maayos. Careful din siya sa kanyang mga binibitawang mga sagot. At ito marahil ay dahil na rin sa ugnayan ng kanyang mga magulang noon.
Aha.
Ayon kay Francesca, sa ngayon ay sigurado na ang pagsabak niya sa showbiz. Mayroon umano siyang album na tinatrabaho at ang single nito ay malapit nang i-release. Bago
Oh, so may ano, no? Meron siyang mga kanta na palabas, no? Mga kapatid, mga kamonay. Yan, kaabang-abang yan, no? Meron siyang album na lalabas.
ang pagsabak nila sa Pinoy Pawn Star, kasado na pala ang showbiz career ni Francesca
O, di ba mga kapatid, mga kamonay, sa mga nag-iisip dyan na mga kung ito nga ba ay planado o ito ay naka-mindset na bago sila lumabas sa Pinoy Pawn Star. Ayan, ayan. Positive tayo mga kapatid, mga kamonay, na planado at kasado na yung mga plano nila bago sila lumabas sa publiko, mga kapatid, mga kamonay. So, ayun ang update ngayon, di ba? So, ayun, tuloy natin.
dahil nakapirma na siya ng kontrata sa isang talent manager na mga
Bali, nakapirma na pala ng kontrata. Ibig sabihin yan, talagang ready na. Exposure lang talaga. Kumbaga, kaya lumabas sila at nag-ingay. So, eto na yung tamang way, di ba? Ang ganda ng mindset eh, no? <laughs>
Pangangalaga ng kanyang karera. Bata pa lamang umano siya ay hilig niya na ang pagmi-makeup at mahilig ng umarte. At ang puntong ito ng kanyang buhay ay siyang pinakahihintay niya na sandali dahil noon pa man ay pangarap niya na umanong pumasok sa showbiz. Ayon pa kay Francesca, napapaisip umano siya minsan kung ano ang buhay niya sakaling buhay pa ang kanyang ama. Madalas daw siyang magtanong sa kanyang mga tiyahin, lolo at lola tungkol sa kanyang Papa Francis.
Ah, na.
Masaya siya nang malaman na mahal pala sila ng kanyang ama. Ito ay base umano sa mga narinig niyang kwento hinggil sa love story ng kanyang mga magulang. Pero pinigil niya ang kanyang sarili na huwag nang magbigay pa ng detalye hinggil rito. Matalino si Francesca dahil alam niya ang mga limitations ng kanyang mga sasabihin. Napansin rin ng mga netizens na magalang si Francesca. Sa bandang huli ng panayam, siya ay nagbigay pa ng mensahe hinggil sa kanyang mga kapatid. Tinanong kasi siya ni Julius
Okay, eto na. Na mga kapatid, mga kamonay, at merong mensahe, no, si Francesca sa kanyang mga kapatid.
kung ano ang nararamdaman niya kung sakaling dumating ang time na sila ay magkita ng kanyang mga kapatid. Ayon kay Francesca, okay umano sa kanya ang gano'n na sila ay magkita. Matipid man ang kanyang sagot, tila siya ay nagulat sa tanong ni Julius. At sa huli siya ay nagpaabot ng mensahe sa pamamagitan ng naturang vlog para sa kanyang mga kapatid. Ayon mismo sa mga salita ni Francesca, "I hope that you accept me. I don't have bad intentions."
Yun. Yun naman pala mga kapatid, mga kamonay, ang gusto lang pala niya ay matanggap nyo siya. Kumbaga parang matanggap niya, matanggap nila bilang kapatid si Francesca. Yun lang naman ang gusto ipaabot ni Francesca sa kanyang mga kapatid. At gaya ng sabi niya, ayan, I hope that you accept me. I don't have bad, bad intention. Kumbaga wala naman akong masamang mga plano, ganyan. So, ayan, accept nyo lang ako bilang kapatid nyo, parang ganun. Okay mga kapatid, mga kamonay, syempre, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, syempre, Nimbus TV yan eh. Subscribe nyo na yan. At syempre, dito rin kay Sikat Trends para sa mga updates na tulad ng ganito. Okay mga kapatid, mga kamonay, hanggang dito na lang at hanggang sa muli. Paalam! Peace out!